Idol, ano masasabi mo sa mga nagdadala ng timbangan ng pagkain, nagka-calorie count, parang kino-complicate nila lahat, kina-calculate nila lahat ng calories na ano nila, yung mga steps? Kung it works for them, it works for them. Kung kaya nila i-sustain yung lifestyle nila, hindi lang ngayon, hindi lang bukas, ten years from now, yung diet na ginagawa nila, yung pagtitimbang nila, yung calorie counting, step counting nila, okay, good for them, di ba? At least nakahanap sila ng routine. Kasi kailangan routine siya talaga eh. Pero kung ako tatanungin mo personally, <laughs> yung routine ko is ina-eyeball ko na lang. Pag kumain tayo, tignan natin, nag-bloat ba yung tiyan natin, maganda ba yung muscle pumps natin, maganda ba yung performance natin, kung tumakbo tayo, athletic performance, sa gym, sa kama, kung saan man, sa pag-iisip, matalas ba isip natin, very creative ba tayo, pag nasa work tayo, kung anong mga work natin, maganda ba yung performance natin, doon natin makikita. Kasi yung ibang tao, for example, ha, pag kumain ng tinapay, bumabagal yung utak, inaantok. Kasi marami siyang pampaalsa, tapos nagbo-bloat yung tiyan kahit konti calories. Ako, ganun din ako. May allergic reaction ako. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys!